Hi guys! So nagpa-vlog tayo ngayon. So nandito ako sa kwarto ni Kuya Sedi kasi kanina kakain muna tayo ng pansit. So yun, dito kami sa kwarto ni Kuya Sedi. So tara, kumain tayo ng pansit. Yan si Papa. Kakain muna kami pansit. Pa, may pansit pa.
Meron.
Tingin nga. Ito na, samahan niyo ako mag pan- magkain ng pansit. Pagpipinggan na lang ako, wala nang ano. Akala niyo kakagising ko na nag-cellphone kasi ako. So yun. Mm. Mm. Kain tayo. Tayo na. Oh, tanggal. Kulang ang tubig. Ito na. Kain tayo pansit.
Hoy! No? Duling ka na! Putang ina ka, kakaselfon mong hayop ka. May lagyan mo muna ng tubig ang tunay. Alam mo dadasal. Lagyan mo muna ng tubig ang tunay.
Kala ko nagdasal ka na at alas nuwebe na, saan ka gumala?
Nagalit na si mama.
Nandiyan ako sa taas.
Wala na nga.
Tawa ko si Nene at nag-xerox si Si Tiyo.
Ma!
Hmm.
Ba't ang alat ng ano, pansit?
Hmm? Tatay mo. Hindi mo.
Maalat be.
Bakit maalat?
Naparami ng ano eh.
Para bago man ilagay sa taas ang hose, may laman na aking tubig at saka yung dalawang timba.
Saan ka siya mag-ano?
Hmm?
Magdadala.
Pero sabi mo kay, sinabi ko na kay Robert, lalagyan nyo ng yung apat na yun ng tubig pag natapos siya, ay magaan lang.
Saan?
Hmm?
Ano?
Yun, doon. Aray, magkarga ka na at hagang di pa ginagamit ang hose. Dadal sa, taba, sa taas yun at walang tubig sa taas. Kargahan mo na to isa.
Malat? Hindi mo nilagyan ng ano eh. Hindi mo nilagyan ng tawag nito? Kalamansi. Para mawala yung alat. Para mo ng hose.
So yun guys, malapit na maubos.
Daming toyo nalagay ko di. Naparami be. Ano yun be?
Kumuha kang kalamansi. Hindi ko na. Kahit kakonti na lang to.
Uy, naputol. Hindi pala abot dito.
Yan! Yung dati yung isang kinuha mo. Project na lang. Tabang
Yung isa. Sakto ba yung hiwa mo?
Lagyan natin. Tayo siya kasama ng buto. Palagi narinig ko. Ano yan? Tatlo lang naman buto.
Hindi pala abot din oh.
Buto eh.
Be. Be, tingnan mo. Be. Okay lang ba, be? Be. Okay lang ba, be?
Mm.
Tingnan mo, be. Galing ang papa mo, ah. Galing papa mo, be.
Ito nalunok ang buto ng kalamansi.
Ha?
Nalunok ang buto ng kalamansi.
Na?
Buto ng kalamansi.
Nalunok mo? Hayaan mo.
Guys, tapos na ako kumain.
O, lagay mo yun doon.
eight minutes lang ako kumain. Ay, seven minutes.
Kung pag nalaro ka niyang inano ko siyang hose, ha, makatanggal yan.
So guys, tara naman. Pumunta ng taas. Hindi. Itong kaganapan dito sa amin. Yan ako at ang nasisibag na. Nasisipag na mga. Yung isa naglalaba, yung isa nagpapakod. May birthday yan sa school kaya pupunta tayo. Pa! Hindi ka sasama?
Ano ba?
Sa school?
Ano gagawin?
May birthday na.
Hindi ah.
Mawawalan ka ng signal.
Christmas party yun, tangi.
Ay, oo nga pala. Tara.
May inuman doon.
Bye, ako lang. Nakaspot pa ka ikaw?
Oo.
May ka na matupad pagkarating ko. So, guys. Nandun na si Nanji.
Kakaluin ko lang.
Titignan niya kung may nadadamputan yung boy.
Okay.
Baka nadadamputan.
Si Nanji. Ano ba?
Wow. Kung hindi nyo pa mapanood yung part two, part three na kasi ito. Hindi ko na nasabi. So, ito yung ano, yung tinuro ko yung ref. So, ngayon, tutoy ulit natin kasi kinabukasan. Uy, ganyan pa rin yung laman. Kaso, nawala yung Sprite. Ano, ito naman ang ulam nila. Ito yung kahapon ko nakita. Yung tinuro ko kayo, makikita niyo rin siya. Tapos ito, egg. May santo sila.
Ay, buddy. Eh. Bye na, bye-bye. Nicole.
So guys, ito na. Pababa na tayo. Yan doon. Oh!
Baba, bumarinig ka.
So yun guys, bye. Hanggang dito.